Hi guys! For today's mini vlog ay samahan nyo nga po pala ako ulit sa aking mga time-lapse and fast forward videos para sa araw na ito. Una po sa lahat ay magandang umaga. Gusto ko po sanang pasalamatan lahat po ng mga nagsi-follow sa akin nitong mga nakaraang araw. As of now, tayo po ay nasa 3,000 followers na po, kaya maraming maraming salamat po. At kung ikaw naman ay bago pa lamang sa aking page, baka naman huwag kalimutang i-like at follow. Salamat po. For today's mini vlog ay hayaan niyo po kayong ipasyal ko kayo dito po sa loob ng aking bahay. Pero bago yon, ako po muna ay magkakape dahil masarap pong magkwento habang nagkakape. Dahil nga ni po pala ako ay acidic, ang akin pong kinakape ay ang produkto ng One of Tea. Ito pong One of Tea Coffee ay yari po sa iba't ibang uri ng halamang gamot at kasama rin po ang iba't ibang uri ng prutas na may kakayahang gumamot ng kahit na anuman daw pong karamdaman. One of Tea Coffee, baka naman. Joke lang. Doon nga po pala sa aking nakaraang mini vlog, ang sabi ko po ay sa susunod ay akin naman pong imi-mini vlog ang aking bahay. Bali, ito na po ang pagkakataon para ito ay aking i-vlog. Isang taon na nga po ang nakalipas simula nga po nung ako ay lumipat din sa aking bagong bahay. Kaya naman po hindi ko maiwasan ang mapa-throwback. At dahil 1 year na po ako din sa aking bahay ay samahan niyo po muna akong magbalik tanaw kung paano ko po ito nasimulan at kung paano po ito napatapos. At kung paano ko po ito natapos. Ito po yung itsura ng loob ng bahay ko noon. Tapos ito na po siya ngayon. Charan! Magic! Tapos ito naman po yung itsura ng aking labas habang ginagawa pa. Tapos ito na po siya ngayon. Charan! Magic! Tapos ito pong part na ito ay sa may kusina at doon po sa may banyo. Tapos ito na po siya ngayon. Magic! Charan! Parang bata, magic. <laughs> Tapos ito naman po yung sa may loob nung ginagawa yung loaf bed. Tapos ito na siya ngayon. Magic! Charan! Okay, fast backward tayo ulit. Magbalik tanaw. March 2022 nga po nung tiningnan ko itong kinatatayuan ng aking bahay. Diyan po sa part na yan, sa video na yan, ay tinitingnan ko po kung bibilihin ko po ba o hindi. Diyan din sa part na yan, hindi ako makapagdesisyon kung bibilihin ko nga ba kasi sabi ko parang ang liit, tapos walang gaanong space. Pero wala akong choice kasi pangarap ko talaga ang magkaroon ng bahay, kaya naman binili ko na rin sa halagang 17,000 po. Yes po, 17,000 lamang po. Bali dyan sa video na yan ay unti-unti ko na po siyang inuumpisahan. Tapos dyan po sa part na video na yan ay kakatapos lamang po ng taib. Taib sa English po ay high tide. Kasi tuwing high tide po ay pumapasok po diyan sa may part namin ang tubig dagat. Pero hindi naman po delikado kasi mababaw lang naman po siya. Tapos dyan sa part na yan ay ginagawa na po yung terrace.
And then, din naman sa part na ito ay medyo kita na po yung forma niya. Bali, ayan yung terrace tapos may bubong na din. Tapos dito sa loob ay pinapalitadahan na po siya utay-utay. Itong pagpapalitada pong ito ay ito po ay bandang July na kasi halos buwan-buwan sa tuwing ako po ay sumasahod at may pera ay yun pong halos kalahati ng sahod ko ay binubuhos ko na po dito sa pagpapagawa po ng aking bahay. Tapos dito sa part pong ito ay meron na po yung tiles. Yan po yung terrace. Tapos meron na po siyang itsura. Pinapagawan ko na rin po yung terrace. Ayan po. Tapos yun pong harang po niya ay yari po sa tubular. Tapos itong part naman pong ito, ito po yung aking banyo. Medyo pinalakihan ko po yung aking banyo kasi para po madami akong balding mailagay since dito po sa part namin ay hindi po abot yung tulo ng tubig. So para madami po akong ipunan ng tubig. Tapos itong part na pong ito, yan po yung aking lababo. Maliit lang po yung kusina ko. Yan part na yan po ay meron na po yung tiles. Yan. Kulay itim po yung binili kong tiles kasi po ay para po iwas sa dumi. Tapos ito naman pong banyo, dapat po yung tiles niyan is color white. Kaso nung time na bumili po ako ng tiles ay hindi po available yung color white. Tapos dito naman po sa part na ito, yan po yung mga picture po niya bago ko po mapasimulan yung bahay kong ito. Yan po yung part ng kusina at banyo. Tapos ito naman po yung sa aking taas, loft bed. Tapos ito naman po yung pinapasementohan na po yung aking sahig. Yan. Tapos dito naman po sa part na ito ay medyo kita na po yung itsura ng kusina. Yan. Tapos dahil nga po pala maliit yung space, kaya nag-decide na lamang po ako na sabi ko kung maglalagay pa ng kwarto sa loob masyado nang liliit. Kaya nagtingin po kami ng design sa Facebook para makakita po ng idea. Tapos napagdesisyonan na po namin na imbis na may kwarto sa ibaba, gagawin na lamang po naming loft bed para masave yung space. Ito po yung aking labas. Tapos ito po yung pagpasok pa lamang po dito sa dati kong terrace ay ginawa na po naming tindahan. Bali yan ay tindahan ni Mama para maski papano ay may mapagkunan ng pang-araw-araw na gastusin. Yan. Tapos gusto ko din pong i-shout out ang lahat po ng mangungutang dito sa aming tindahan. Joke lang. Tapos pasok naman po tayo dito sa loob. Ito po yung aking salas. Nung una po akong makapasok dito at nang makita ko po yung finished product, ang sabi ko sa sarili ko, sa wakas may bahay na rin ako. Iba bahay na lang ang kulang. Joke lang. Tapos yan po palang aking sopa ay nabili ko lamang po sa halagang 19,000. Tapos kung magtataka po kayo kung bakit mukhang libagin na, kasi isang taon na po yan sa akin. Bali hindi ko po agad siya nabilhan ng cover kaya nagkagayaan yung itsura. Pero this month ay papasukatan ko na para maski papano ay hindi na siya mukhang nanggigitata. Tapos yan naman pong TV ay nabili ko po yata ng nasa 23 or 24, hindi ko na po tanda. Last year ko din siya binili.
Tapos, ito naman pong ano, itong pintuan naman po ay kung napanood niyo po yung vlog ko, ay nabili ko rin po yan ay nito lamang po. Tapos, ito po pala yung itsura ng pag ikaw po ay nasa itaas. Tapos, yung aircon ay binili ko rin lamang nitong last month lang. Kasi nga po, itong bahay ko is nakadesign para sa may aircon. Kasi kung walang aircon ay sobrang init po. Tapos, sa part pong ito, dito po yung ano, dining area. Bali, yan po ay ano, gamit po yan ng mga baby ko. Nilagay ko na po dyan yung mga lagay ng chipon, saka po yung sterilizer. Yan naman pong ano, lamesa ay nabili ko po yata ng halagang 9,000. Ang sabi ko, pag laki-laki ng baby ko ay ano, saktong-sakto lang sa amin kasi 4-seater siya. Pero kung meron naman pong mag-a-apply sa akin na makakasama ko habang buhay, ay di tamang-tama lang yan sa aming isang pamilya. <laughs> Joke lang. Tapos, ito po palang graduation picture ko na nakadisplay sa may salas, ay ito po pala ay Photoshop lang, inedit ko lang po yan. Hindi po ako totoong graduate. Naiinggit po kasi ako dun sa mga may graduation picture na nakadisplay po sa salas. Kaya nga po pag may nagtatanong sa akin kung nakagraduate daw ba ako ng college, ang sabi ko, oo, BSM eh, bahala na kayong mag-isip. Joke lang. <laughs> Tapos, ito naman po pala yung papunta sa may kusina. As you can see, maliit lang po yung aking kusina, makipot po yung lutuan. Kasi nung nabili ko po itong lupa or lote ay hindi po pantay kasi may bakod. Hindi ko daw po sakop yung ano, yung kapirasong yun. Kaya ginawan ko lang po ng paraan kahit po hindi pantay. Bali, yan po yung aking lababo, tapos dyan po yung aking lutuan. Dyan po ako madalas nagbablog. Tapos yan po ay ano, madami din pong cabinet. Bali, hindi ko na nga lamang po binuksan kasi hindi pa po ako nakakapaglinis. Tapos dito naman po pala ay sa part na yan, dyan po ako naglalagay ng mga pinaghubaran or labahan po. Tinanggal ko lang para magandang tingnan. Tapos, yan naman po yung banyo ko. Hindi ko na po hinabaan yung video kasi hindi po kagandahan yung aking banyo at hindi ko pa po nalilinis. Tapos, ito naman po yung hagdan papunta sa may aking loft bed. Bali, ito po yung nagsisilbing aming kwarto. Bali, dyan din po ay halos save po yung space niya kasi yung mismong aking bed ay meron po yung maliit na cabinet. Tapos, yan, dyan po sa part na yan, pwede din pong humiga. Kasya po ang tatlo dyan sa sahig. Tapos, dito naman po sa aking kama ay kasya naman po ang dalawa. Yan. Yun po yung cabinet na nakikita nyo po, yun po yung damitan ko. Bali, sa susunod nga po pala, yan ay aking lalagyan na ng harang kasi iniisip ko kapag lumaki na yung baby ko ay baka maglikot na, ay baka baga biglang mahulog. Nakakatuwa nga lamang po gawa ng mabuti na lamang po at merong Facebook. So nakakuha kami ng idea na magkaroon ng ganitong klaseng kwarto. Buti na lamang din at magaling yung aking ano, designer. Tapos balik po tayo sa baba. Yan po pala yung aking bar counter. Bali yun po mga alak dyan ay eme-eme lamang po yan. Yan po ay walang laman. So balik po ulit tayo dito sa ibaba. So bali ito pong kabuuhan na design po ng aking bahay ay yan po ay design ng aking kaibigan. Bali hindi ko na lamang po siya babanggitin at siya po ay mahiyain. Tapos lahat po yan ay halos kuha ko lamang po sa Facebook.
Tapos, nagpapasalamat po ako kay God kasi blessed na blessed po talaga ako at nagkaroon po ako ng gantong bahay. Sabi nga nila, ang bata ko pa daw pero may sarili na akong bahay. Kaya nakakatuwa po talaga. Tapos, yun lamang po muna for today's video. Salamat po sa panonood. God bless.